na siyang nagpapanatili sa atin sa isang bahagi sa kalawakan ng kalangitan. Mga minamahal kong kapatid, sa kabuuan, ang araw, ang puting tatsulok, at ang tatlong na bituin na bumubuo ng ating watawat ay maliwanag na sagisag ng pagkakapatiran ng tao sa ilalim ng patnubay ng pagiging Ama ng Diyos. Tulad ng pinapangarap ng ating mga ninuno, nawa'y pumailanlang ito sa ibabaw ng lupain ng maliligayang mamamayan sa panghabang panahon. Ayun ang ating watawat. Mawagayway, isang sagisag ng pambihirang ganda at makabayang kabuuan. Ang palagiang ulirang pananglaw ng ating mamamayan.